Mga kapuso, doble ingat at maging mapanuri po sa inyong binibiling pagkain at inumin. Maghinay-hinay po dahil babala ng Food and Drug Administration ang ilang kasing nabibili nating pagkain na haluan ng pampakulay na ginagamit sa solvent at floor wax. Balitang hatid ni Bernadette Reyes.
Paboritong pamatid uhaw ng maraming Pinoy ang gulaman. Kung may manggang hilaw naman, mawawala ba ang bagoong? Pero nagbabala ang Food and Drugs Administration, mag-ingat sa mga pagkain at inuming may kulay o kinulayan. Maaari daw kasing may sangkap itong N P C Rhodamine B. Ayon sa F D A, ang N P C Rhodamine B ay isang dye o pangkulay na may sangkap na N P C Sudan na ginagamit naman sa solvents, wax at pampakintab ng sapatos.
Ito ay produktong isang aditibo na hindi pinapayagan sa pagkain. It's not approved for, uh, as a food additive, as a colorant. Sila'y pwedeng uh, magiging panimula sa isang uh, malagim na sakit kasi cancer is a malagim na sakit. Carcinogenicity, it's normally a function of time, pero wag nating antayin na madiscover na na ng doktor na may tumor na dito, tumor na doon.
Ayon sa October twenty-one F D A advisory, nagsagawa sila ng pagsusuri sa tatlumpu't apat na food products sa Metro Manila at Region seven. Sa produktong na-test, tatlo ang nagpositibo sa Rhodamine B. Nakita raw ito sa isang brand ng icing candy mula Cebu, Red Gulaman mula sa Carbon Public Market at isang brand ng bagoong mula sa isang grocery sa Talisay, Cebu. Limang produkto naman ang kailangan para suriing mabuti dahil nakitaan din ng Sudan dye. Sa ngayon, may mahigit tatlumpung produkto ang sinusuri ng F D A dito sa kanilang food laboratory. At sa sandaling kakitaan na raw ito ng harmful chemicals, agad raw nilang iparerecall ang mga produkto sa mga pamilihan. Sabi naman ng mga nagtitinda ng gulaman at bagoong sa mga palengke, huwag naman silang lahatin. Mula naman daw sa mga lehitimong manufacturer sila kumukuha ng mga paninda.
Safe naman po siya. Kasi kung hindi siya safe, hindi sana may bumabalik na customer para magreklamo.
Wala naman pong nagkakasakit dyan. Is safe naman po yan.
Payo naman ng F D A sa mga mamimili, maging mapanuri. Hanapin daw ang brand name ng produkto na may kumpletong impormasyon sa label. Importante raw makita ang manufacturer, distributor, ingredients at expiration date.
Hindi pwedeng bibili ka na alang label. Porket mura, walang label, pwede na. Hindi tayo nag-a-approve ng mga produkto sa merkado walang label. Pag walang label, kulang-kulang ang label, uh, nasa gilid-gilid lang, uh, ambulant vendors, yung talagang uh, wala kang way of uh, tracing, yung traceability ng pagkain, ay wag nang tangkilikin.
Bernadette Reyes, G M A News.